Hi everyone! Good morning! Good morning sa lahat. Uh, Thursday kasi ngayon. Hindi, wala kami Zumba time pag Thursday. Kaya nandito, nandito ako sa taas. Bibisita sa aking mga tanim. Kasama ko yung aking alaga na ito, si Skyler. Skyler, makipagbanding muna ako sandali sa aking sa aking alaga. Gibi! Gibi! O ito si ito si Miro, naghanap ng pagkain, kumakain ng organic din, naghahanap ng tanim na kinakain. Ayan oh. Nag, nagkumakain ng tanim yan eh. Plants kasi yan, ayan oh, ayan siya oh, naghanap ng tanim oh. Oh, tanim yung kinakain pag pinapaakyat ko dito. Ay, Gibi! Gibi, ayan, nakikipagbanding muna ako sa kanila. Mamaya-maya, magsampay pa ako ng aking labahan. Ayan siya oh. Ayan oh, ayan oh. Kumakain ng ano, kumakain ng, kumakain ng, ng uh, tanim. Yan yata ang, anong ta- ang tawag din sa grass. Ayan oh, ayan, yan oh. Oh, banding din sila oh. Oh, best friend yan sila eh. Si Miro at saka si, si Miro at saka si Gibi. Mga bulilit ko. Ayan. Oh, ayan. Yan sila. Hoy, halika, come. Come here. Skyler. Ayan sila, oh. Ay, nagtatago kasi mainit na. Hoy. Oh, yan, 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 oh. Ayan, naghahanap ng mga pagkain. Hoy! Sky! Skyler! Skyler! Ayan siya, oh. Hi, Skyler! Oh, ayan. Oh. Hala, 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 banding sila. Oh. Dali, dali, dali. Ayan, si Skyler ganun din, oh. Ayan, oh. Kumakain din siya ng, anong grass na ito? Lemongrass. <laughs> Ano ba tawag dyan? <laughs> Ayan, oh. Ayan, ayan. <laughs> Hinaharot naman na, hinaharot naman niya yung, <laughs> sige, harutay, harutay. Sige. <laughs> Nai-enjoy din ako sa kanila. Oh, di ba? Stress reliever din mga ito. <laughs> Ito ang alaga ko. Ito si Miro. Yung aking maliit na pushy, pushy, pushy. Ito naman si Skyler, oh. Magpo four years old na po ito. Siya. Skyler! Sky! Skyler! Oh. Yan, oh. Ito po, tapos ito yung kanyang anak, oh. Yan, anak niya ito. Yan, share na namin ito nung nagkaanak. Oh. Ayan, di ba? Nakaka-enjoy sila. Yan, oh, kumakain siya ng halaman, no? Di ba? Pag kumain ng halaman is ano din yan, eh. Ah, nag <laughs> <laughs> Ay, Sky! Ayan no, ayan no, kumakain siya ng tanim mo. <laughs> Pag umaga, sarap sila iakyat. Kasi marami akong tanim dito. Oh, ayan no, yung aking plants oh, sabay. Ayan oh, namumulaklak oh. Oh, ayan oh, namumulaklak siya oh. Yan oh, yan. Yan, di ba ang ganda tingnan? Oh, ayan oh. Yan, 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 yan. Yan. Ayan, lalo pa ito oh. Isang tanim ko parang ang daming, daming bulaklak. Oh, yan. Hmm. Yan, oh. Oh, akala mo nasa ano din ako eh, nasa farm. Pag umakyat ako dito nasa farm. Ayan oh, sa kabilang bahay yung may pinapagawa doon yung nag-plastering ng wall. Wall nila, ayan siya. <laughs> Pati sila, pati sila, pati sila tumingin tuloy sa akin. <laughs> Nagabitin-bitin sila, oh, dalawa sila, oh. Yan, oh, dalawa sila. Ayan, tapos ito yung aking, ito yung aking, ah, chico, chico plant ko ito. Ayan, oh. Tumaba din siya kasi tag-ulan. Libre dilig. Thanks God, libre dilig. Ayan, oh, hala, hindi ko pa nakuha yung aki, yung bunga, oh. Lumaki na tuloy, oh. Ayan, oh. Gusto ko kasi sila makita, eh. Kaya hindi ko muna pinipitas. Ay, ang galing naman. Cute, di ba? Cute. Oh, maya, maya magsampay na po ako ng aking labahan. Ayan, oh, mayroon din akong saluyot. Mm, mayroon ding, ayan, oh, ano tawag dito? Para sa, para nga daw ito sa, sa gamot din ito. Yan, yung aking tanim. Tumaba dahil ulan. Ayan, ang aking oregano. Oregano ko, oh. Dumami tuloy, oh. Oh, mag, mag, ano pa ako niyan. Tatanggalin ko yan. Ayan, yung malunggay ko din, oh. Yan, malunggay. Yung aking malunggay. At saka ito yung aking guyabano. Payat. Medyo payat na yung dahon niya. Oh, wala ito yung aking ano, wala pang, wala pang bulaklak. Request sana isang friend ko si Imelda, hingi sana. Ayan oh, yung may bubuyog oh. Wow, bubuyog. Hello. Ay, bubuyog. <laughs> Kaya nagi, wow. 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 What else is possible? Sige na. Bye-bye muna. Bye. Bye-bye muna. Bye.